Isa ka rin bang OFW na kagaya ko? For today's video nga guys ay pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang cost of living dito sa Singapore. Magastos nga ba mamuhay o manirahan dito sa Singapore? So nasa sayo na po yan kung paano ka mag-handle o gumastos sa sahod mo rito sa Singapore. So simulan po natin ang ating topic. So magkano nga ba ang cost of living dito sa Singapore? So meron po rito mga nagtatrabaho na tinatawag nating S-Pass at PR. So yung mga S-Pass po na yan, ayun po ang malalaki ang sahod. So sumasahod po yan ng mga $2,800, $3,800 pataas. So kung susumahin mo po yung 2,800 is pumapatak po yan ng 110 o 120,000 peso per month. So ganun po kalaki. Ngayon naman po yung tinatawag nating work permit dito ay maliliit lang po ang sahod nung time na inabutan ko.
Wow.
So nagsimula po tayo sa $400. So magkano lang po yun? Almost 20,000 lang po that time. Pero tumaas po siya ng tumaas at nag-increase. So yan lang po ang kagandahan dito sa Singapore. At habang tumatagal po ay lumalaki po ang sahod. So depende na po yan sa mga kumpanyang napasukan nyo at mga pinagtatrabuhan nyo. Kung kayo po ay isang work permit dito sa Singapore, ay medyo maganda na po ang bigayan at pasahod ng Singapore. So hindi ko na po sasabihin yung total na sahod po ng mga work permit dito dahil iba-iba naman po, merong medyo maliit at merong malaki. Depende po sa posisyon o trabaho. So bumalik po tayo sa topic. Magkano nga ba at magastos ba ang pamumuhay at paninirahan dito sa Singapore? So hindi naman po lingid sa ating kaalaman na ang Singapore po ay isa sa pinakamaganda at pinakamayamang bansa sa Asia at nabibilang sa pinakamayamang bansa sa buong mundo. So ganyan po kaganda rito sa Singapore.
Wow.
Kaya po yung karamihan nating mga kababayan na OFW rito ay dito na po tumatanda sa Singapore. At halos ayaw na po umuwi ng Pilipinas dahil po sa ganda ng sistema dito sa bansang ito. O simulan po natin yung topic na magastos ba manirahan o tumira dito sa Singapore. Tama po, magastos po rito. Kung kayo po ay magastos ay lalo pong walang maiipon. So simulan po natin yung bahay. So sa bahay po, ang rent po ng bahay rito ay $750 pataas. So yan po yung tinatawag natin na HDB. O may isang kwarto dyan, mayroong toilet na sarili. So $750 Almost 30,000 po yan per month ang babayaran mo. Kung ikaw naman ay nagtitipid, ay maaari kang magrenta ng bahay at kumuha ng isang kasama o dalawang kasama na halagang 1,000 bahay o $500. So ganun po katindi yung mga upahan dito. So yung $500 po, nasa ano na po yan? Nasa 24,000. Mga ganyan po ang presyo. Kaya magastos po. So ano po po yung cost of living dito sa Singapore? So yung transportation po. So kada labas mo po rito ay kailangan pong magbayad o magbayad ka sa mga taxi, sa MRT or sa bus. Meron po silang tinatap na EZ-Link. So yung EZ-Link po na yan ay kinakargahan mo ng pera. So ako po ay umuubos po ako niya sa aking EZ-Link. Sa isang buwan ay nakaka-30 po ako. So 1-2 rin po yung nauubos natin sa loob ng isang buwan sa ating pamasahe kung saan saan tayo pumupunta. So kung minsan po nakaka $20 or $30. So matipid na po yon. Nasa sa inyo rin po yung ititipid nyo kung paano po nyo i-handle yung inyong mga sinasahod o kinikita dito sa abroad. So ano pa po yung ating next topic? So sa pagkain naman po. Sa pagkain naman po ay kung meron po kayong tinitiran o stay out po kayo, kayo na po ang bibili ng pagkain nyo, mag-core po kayo ng mga kasama nyo, pumili kayo ng mga bigas, ulam, at makakatipid po kayo. Pero kung ikaw naman po ay medyo social-social, ay kumain ko po lagi sa restaurant o sa labas. Bibili ka po ng isang kain dyan is $8, $10 isang kainan. So 400 po isang kainan. So ordinaryong hawker center po o kantin na tinatawag. So ano po po yung mga cost of living natin dito sa Singapore bukod sa pamasahe at pagkain? So dito po sa Singapore, kung ikaw naman po ay stay in, ay libre ka sa pagkain. Ngayon naman po, yung pagkain nyo po ay halos nasasawa ka na kasi paulit-ulit po yung deliver na pagkain. Kaya ikaw po ay bibili ng sarili mong pagkain o magluluto. So napapalaki lang po yung gastos dahil po yung iba po ay may mga bisyo na tinatawag. So wag po nating lahatin. So isa na po ako dyan sa may bisyo. At ano-ano po ba yung mga bisyo rito sa Singapore na maaari nating iwasan kung maiiwasan natin para lalo tayo makaipon? So shout out po dyan sa mga <laughs> may bisyo dyan. So tayo po ay umiinom po tayo. So yung alak po rito ay sobrang mahal. So lalo po yung hard. Napakadalang po makainom ng hard dito dahil sa sobrang taas ng presyo. So kadalasan pong iniinom dito ay beer. So yung tatlong bote po ng beer dito ay pumapatak po ng 500 peso. So ganyan po ang bilihan dito. $15, ganyan. Or $10. So halos 500 peso po yung pumapatak yung tatlong bote ng beer. So ano po yung mga bisyo rito na pinagkakagastusan? So sigarilyo po, ayan. Yung sigarilyo po ay nagkakahalaga po ng mga 600 to 700 pesos sa peso natin. So ayan po yung mga kadalasang pinagkakagastusan ng mga OFW rito. So pagkatapos pong sumahod ay ipapadala na po sa Pilipinas at may matitirang konti. So yun po yung panggastos natin. So swerte na po kung makapagtabi tayo para sa ating saving. So yung iba naman po ay malalaki sahod. Sigurado pong maraming naitatabing saving. At yung iba naman po ay walang bisyo, hindi nagiinom at nagsisigarilyo. So ano pa po ang mga dapat nating iwasan dito para tayo ay makaipon? So ako po, katulad po ng nabanggit natin, ay nagiinom po tayo at nagsisigarilyo. So doon pa lang po, nauubos na yung ating budget na maliit na sa ating sahod. So sasabayan pa po natin yan ng toto o tinatawag nating parang loto sa atin sa Pilipinas. So medyo malakas po tayong tumaya dyan, kaya halos po yung budget na iniiwan natin ay doon lang po napupunta. So swerte po kung tatama pa po. So napakalaking bagay po kung tumama. Uwian na ng Pilipinas. So yun nga po, nakipagsapalaran po tayo rito na tumaya doon sa tinatawag nating toto para once na tayo makajackpot ay uuwi na po tayo ng Pilipinas. So ano pa po ang mga bagay-bagay na pinagkakagastusan dito sa Singapore? Meron pa tayong mga ibang pinagkakagastusan dito. So kagaya ng mga ating ibang kababayan na tinatawag natin na mga mahilig lumibot o gumala. So isa na rin ako dyan. Mahilig tayong lumabas kasama ng ating girlfriend o asawa. So doon tayo gumagastos sa paglabas-labas, pamasahe at pagkain. Kaya nga po, iba-iba po tayo ng pag-handle o pagdadala sa ating paggastos dito sa Singapore. Kung magkano ang mag-uubos mo sa iyong cost of living sa paninirahan mo o pananatili dito sa Singapore. So kami po ng girlfriend ko ay madalang po lumabas, pero pag lumabas po kami ay marami po kami nagagastos. Gaya po ng namimili po kami at kumakain po kami ng kung saan saan dyan. Kaya medyo napapalaki po yung gastos. So libre naman po <laughs> ng girlfriend ko yan, kaya walang problema. So yung iba naman po na ating mga kababayan ay lumalabas sa araw ng linggo or Sabado dahil yan po ang karamihang day off ng ating mga kababayang OFW rito. So lumalabas po sila, nagkakamping, nagiinom sa labas. At pagkayari po niyan ay <laughs> nagkakaroon po ng labing-labing. So kung madalas po sila maglabing-labing ay magbabayad sila ng $50 every week kung linggo-linggo sila lumalabas. So yung budget ay nababawasan. So kasama na yung pag-inom, alak, mga pagkain o mga bisyo dyan. Isa pa yung pagbayad mo sa paglabing-labing nyo sa hotel. So $50 pinakamababa dyan, 2,000 rin yon. So ayun po yung mga pinagkakagastusan dito. Dito rin po pala sa Singapore ay pag kumain ka sa mga hawker center o mga kantin, restaurant. So dito po, hindi po libre ang tubig dito. So bibili ka po ng inumin mo, soft drinks o tubig. So hindi po kagaya sa Pinas, may tubig na dyan pag bumili ka ng pagkain o umorder ka. Dito po, hindi po uso rito yung tubig pag umorder ka ng pagkain. So makikita mo lang po yan na may tubig sa mga restaurant na sikat, mga kilala. Pero yung mga ordinaryong kantin o mga hawker center dito o mga restaurant na maliliit ay wala po yung libreng tubig. Kung ano lang po yung in-order mo pagkain, yun lang po ang makukuha mo. So bibili ka pa rin po ng tubig mo. So ang ganda naman po rito sa Singapore, safe na safe na bansa, walang krimen, napakababa ng crime. At lahat po rito ay may CCTV karamihan, kalsada, mall, bahay.
Wow.
Kaya napakababa po ng crime dito. Halimbawa po, nawalan ka rito ng cellphone o wallet. 95% po na maibalik ang nawala mong mga cellphone o wallet. Ay re-report mo lang po yan sa pulis at mayroon pong magsosole kung sino man po yung man nakapulot.
Wow.
So karamihan po ganyan na nababalik po yung mga nawawalang cellphone o mga wallet. So yung alahas po, parang wala pa po akong nabalitang nagsole. Pero cellphone, bag, so ayan po, wallet. Mga naisosoli po yan. Marami na po akong nakita at nabalitaan dito. So ganun po sila ay kababait dito. So naisosoli po yung mga wallet, cellphone, at kung ano-ano man. So yung alahas lang po ang wala pa akong nabalitaan. So nangyari na rin po sa mga kasama natin yan, naisoli yung mga cellphone o wallet. So 95% to 90% lang po ang chance na maibalik. So mamalasin lang po yan kung ang makapulot ay kabayan natin. So matik na yan. <laughs> Joke lang po, joke lang po. So yun nga po, napakaganda po rito. Kahit iwanan nyo po yung bag nyo o gamit nyo sa isang gilid na may CCTV, ay hindi po yan mawala. Lalo't may CCTV po. Pwede nyo po siyang balikan doon kinabukasan at kinahaponan. Andun pa rin po yan, hindi mawawala, lalo't may CCTV. So maraming salamat po. Sana po nag-enjoy kayo sa ating munting vlog. At huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. Maraming salamat.